So mga idol, may pakita lang ako dito sa inyo, no? Yung kahoy na maasim. So pwede siyang pangsigang, pampaksiw ng isda. So walang iba kung hindi ang kahoy na batwan. Ito. Ayan. So yung mga murang dahon na yan, pwede mo siyang kainin. Ito yung puno niya, oh. Ayan. So na ano na rin to natin dati. Na-try natin dati. So siyempre ngayon, kainin natin. Ayan, feel mo yung asim niya. Sarap. Masarap din yung ano nito, yung bunga. Maliliit lang siya na bilog. So medyo minsan kasing size siya ng kalamansi. So, mga large size ng kalamansi. Meron din ganun. So batwan. Ito siya, oh. So kayo, nakatry na ba kayo ng ganitong puno? Batwan. Ah. So maasim siya. Masarap. So yun lang. Thank you for watching. Kung nagustuhan mo ang aking video, paki like and share na lang po mga idol. So bye bye.